Personal na binisita kasubagong aga kan Ako Bicol Partylist ang Cotmon Elementary School sa Barangay Cotmon, Camalig, Albay. Bitbit kan partido ang hygiene kits laman ang sabon asin shampoo. Total na 146 na mga estudyante poon grade 1 sundo grade 3 ang nabenepisyaran kaini. Apwera sa pananao, sabay man na pigtukdoan kan partido ang mga estudyante nin tamang paghugas nin kamot. Nakaresibi man ang eskwelahan nin mga panlinig asin face mask.
Importante po yan yung mga hygiene kit para mapanatili ninda yung kalusugan ninda. So everyday, kuwan po, baga, kasi importante po yan sa mga akes, yung lalo na yung mga sabon, di ba? So kailangan ninda yung paghugas ng kamay bago kumain.
Sa parehong aldaw, binisita man kan partido ang Tagaytay Elementary School kan parehong banwaan para sa kaparehong benepisyo. Total na 135 estudyante man sa grade 1 sundo grade 6 ang nabenepisyaran kang hygiene kits.
Kits are of great help for them, particularly medyo lifted pa lang yung pandemic, and dito sa incoming school year, needed talaga nila na they need to ensure that they are in good health and yung proper hygiene ma-observe.
Sigun kay Susana Liosala asin Joan Villanueva, Municipal Coordinator kan partido, ini man ang saindang lakdang ngani makisumaro sa nagpapadagos na Brigada Eskwela sa banwaan.
Ini po, parte po kan programa kang Ako Bicol Partylist. Tabang sa karahayan para sa satuyang mga estudyante na napapanahon ngunyan na ralaogan na naman kang eskwela.
Ini na kaipuhan talaga dahil unang-una mga karelasyon na dapat kaming malinig ang mga estudyante, nagkakarigo sila everyday.
Naging posible man ang aktibidad sa tabang kang Children International Philippines asin Clean the World. Sa maabot na Biyernes, nakatalaan man na magkaigwa ning siring na aktibidad sa Cotmon Elementary School sa Polangui, Albay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.